Magandang umaga mga Manong Friends. Ngayon po ay nandito tayo sa area ng uh, Bakik, Bakik City, uh, kung saan sila nag-a-asphalt. Andito yung grupo, isang grupo ng asphalt group uh, para gagawa dito sa, uh, gumagawa na sila. Pero hindi pa tapos. Uh, kaya tayo nandito, may kukunin tayong isang uh, steel roller daw na sira. So nag-aabang lang tayo ng crane na dadating dahil hindi siya uh, umaandar. Uh, uh, sira nga talaga kasi kailangan buhatin para maikarga dito sa ating lubid.
Ayan, at kung bago kayo sa aking channel, huwag niyong kalimutang mag-likes, subscribe at isama mo na yung notification bell. Yung kalimbang sa gilid, pindutin mo at ilagay mo. Sana all.
At yan na nga po mga Manong Friends, nandyan na yung crane, no? Ah, kaso hindi pa nakababa sa lubid. So antayin natin kung papano. Kasi yung hihilahin ay yung bubuhatin nandoon. Hinila kanina, hindi kayang hilahin ng kapwa niya ano, ah, pison. Katulad yan, oh, yung wabol sana ang naghila kaso di mahila. Nahirapan din naman pumasok doon yung crane. Ah, dami kasing equipments. So bahala na, abangan na lang natin mamaya kung ano ang sitwasyon. Ayan yung bubuhatin na pison. Tapos andun yung ating truck. So tingnan natin kung makaikot, kung ano gagawin diskarte nila. Talaga nila, oh, bubuhatin na nga lang ng crane. Unang lapag dito, tapos lipat ulit doon. Ayan na po mga Manong Friends, pababa na yung crane. Ang tagal bago makagawa ng rampa. Mag-aalas dose na, inabot na ako ng gutom. Tapos magkakarga pa, matagal-tagal pa yan. Tapos bibiyahe pa ako. Kabagal din naman talaga kumilos nito ni Glenn. Ang daming pasakalye, Diyos ko po, grabe. Ito yung taong walang ano, kadiska-diskarte talaga sa totoo lang. Ang daming pasakalye bago magawa gawa yung trabaho niya.
Hindi naman niya kailangan talagang lagyan ng kalso yan kung tutuusin. Ang luwag-luwag dito, oh, iatras niya dito para may buwelo. Hindi yung itutok niya kaagad doon sa kanto. Ay nako. O di ganun din, umatras din siya. Kung kanina tinutok niya na, isahan lang. Kaya na yun, oh. Bahala ka nga dyan, diskarte mo yan. Mahirap na mag ano, salita. O yan o, iabante niya na lang, hindi pa niya magawa. Grabe talaga. Ewan ko anong klase utak mayroon ito. Ayan na po mga manong friends, uh, naangat na. Ah, dalawang beses yan. Bali, ilapag niya muna dito ng isa, dyan banda. Tapos saka bubuhatin ulit papunta dito sa ating uh, ano, uh, ating lubid.
Wala man lang ding nag-assist na tao. Oh. Ang dami nila, nakatingin lang. Ayan oh. Wala talaga itong mga ibang lahi. Samantalang equipments nila yan. Nangyayari niyan, titiklop muna siya ulit. Tapos lilipat siya dito banda sa likod niyan. Tapos pipwisto tayo doon para maikarga na. Mga manong friends, halos sumampa na tayo dito sa isang uh, lubid para maikarga na yung ano. Ayan oh. Ayan na, malapit ng buhatin. Ayan yung sinakyan ng crane. Ito yung sa atin. Po, may kadena na yan. Alis na tayo. At yun mga manong friends, ah, nagmamadali tayong umalis kasi gutom na talaga, mag-alauna na. So dyan sa unahan, ah, naghahanap tayo ng ano, ah, mayroon naman diyang makainan sa unahan. Ayan yung karga natin, nag-iisa. Pero dahil dyan, inabot tayo ng gutom. Mag-aalauna na kaya nagmadali tayong umalis. So yun lang uh, muna sa pansamantala. Abangan na lang yung kasunod natin paglalakbay.
Ah, nga pala mga manong friends, ah, habang naglalakbay tayo, medyo alisin lang natin yung ating gutom. Ah, ganito ka linis yung daan. Ay, ang mga puno na yan, nakikita nyo, bihira yan. Alam nyo kung bakit alaga yan ng may-ari ng farm na yan. Oh. Ayan, farm yan. Hanggang doon, ang lawak niyang farm niya. Kaya ito. Ah, dyan, paglusong dyan. Sa unahan dyan, mayroon na tayong makainan. May gasolinahan dyan sa unahan. Ah, kasi dito kahit sa gitna ng disyerto, ah, basta kabisado mo lang kung saan yung mga bakala, yung gasolinahan. Ang gasolinahan dito, nandyan na lahat, tindahan, restaurant. Lahat na gusto mong bilhin meron. Ayan na oh. Ayan na oh. Ayan oh. Yan yung gasolinahan. Ayan oh, mahigit pa isang daan yung tatakbuhin natin to Dammam. one hundred two kilometers pa. <coughs> Ayan, kakain din yung mga yon siguro. O nagutom, di ko alam. Basta dyan din ang punta natin. Ah, kasi may nadaanan tayo doon isang restaurant. Pero yung resibo nila doon, yung uh, sulat kamay. Ah, yung kasi ay hindi na tinatanggap ng aming opisina. So kailangan na, naghanap tayo ng yung mayroong barcode para ma-reimburse natin. Ah, kasi libre naman tayo sa pagkain bukod doon sa monthly na allowance. At yun na nga po mga manong friends, nandito na tayo sa area. So maraming salamat sa nakaabot sa dulo ng aking video. Ayan yung po yung crane na ginagamit ko noon. Sa kanila na ngayon, palit-palitan sila dyan. Dalawa silang operator. Anong nakaraan, pina-operate tayo, sabi ko ayaw ko. <laughs> Sabi ko merong dalawa dyan. At ibababa sana loader, sabi ko hindi yan kaya. Tapos sabi sa akin, subukan mo lang. Sabi ko ayaw ko nga, hindi yan kaya. Kumuha ka ng iba, pinatawagan ko yan. Yan yung mismo operator na yan. Ah, hindi rin nagawa kasi hindi nga kaya talaga. Mas mabigat kasi yun.